Hello for today's video day. <laughs> <laughs> for Dios. <yes. laughs> <laughs> Ang ganda ng araw. My goodness. Nasaan sila Junior? Ay, mashallah. <laughs> ah, bibili ng ilado. Pero wala pa kaya nga, hindi kulang ito. Kulang pa yan. Wala ba? Lumap na. Lumap na Oo nga. Pinuha sana. Ang ganda. Tinan nyo ganda ng araw. Malayo oh, Oo. Oh. Kaya ang daming tao. Grabe. Ang daming. May goma ka ba? Sige. daming. Ang daming. Ang daming. Ang

ano unang dating? durante takutan yeah, na kung manirip ti Wala na pakialam. yah, na naman tagalang ng anak ganun talaga ano yun? si Iron Bayun yun? No, na orange <laughs> oh my god koler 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 Akala koler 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 naman. Ay, ginoo. Nasa kulay. koler koler Pupunta na daw sila. Esperando uh, sa dalawang to. <laughs> sa kain ng ilaw. Oh, daming vlogger dito eh. Mahilo man sa mga vlogger na <laughs> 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 ito. Mga palangga. Tapos. <laughs> Sino kausap mo? Ayan <laughs> ang mga amilado na, ka. Na, Nanginig ko, baby? Oh, <laughs> eh. Mereka kurek, alamak, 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 Ya. Yeah. luego sunset música de Lo que sea semana o lo que sea. Y bueno, a ver, kami dito sa playa habang inaantay namin si Si Cait. Si, Kael. shortcut dyan, no? Dito muna kami magpa-araw kasi hindi naman ano yung araw, hindi masakit. Family bonding.

Mga palangga, ayan oh, ang araw. Wow. Ayan, magdahan-dahan na kami mga palangga. Tayo. nyo, hindi na namin antayin yung ano, paglubog ng araw. Wow. So <laughs>

No, yeah. pero a veces hay y a veces no. Qué bonito, ¿eh? ¡Pero yeah. papá! Bueno, ya hemos visto, entero, mira. Uh -huh. El sol empieza a bajar. No, mira. Mira, ¡Eso se le está mira, se de cerca. Cosas, ahí. Mm. ahí nos vemos allá arriba. Ah, sí. sí.

Uji, ito ang, ang mga dako. Ikaw ang pasimuno eh. Ikaw ang pasimuno eh, oh. ito. Oh, oh. <laughs> <laughs> Ilang divide ito?

Kalau <laughs> bakal kalian terima lama terlalu. Ini

thank Pastilla. Parang, ang pananghalian nyo at manang buyo din kanina. Mm -hmm. <laughs> buyo asawa ang pananghalian kanina. Magkaroon na ng pakpak. Magkapakpak na tayo nito. Magkapakpak na. Buat saya mana mana kata tak? Kata ke? Maka pelanggan, uian lah. Dahil as you can see, dilim adilim na. So, oh? uh -huh. kami. Kaya lang maglalakad kami pauwi. Bukas <laughs> ay yeah, kole. ya mamaya nag-ano na. Bukas may, ano, na, kole na. May pasok na na, kaya 'yan. No, time check Nandito na kami sa taas ang mga dog parke. Hoy, no pa up. Uh, Fugar, eh, kaya nos vamos pa kasa. Ang mga dog parke, ay, ayan eh. Wala nang ang tao, nakita ang basiyo na, oh. Parke. Wala parke na nagpaparke na bata. Binabuhang <laughs> to ng tubig eh. Yan, yeah, nililinis nga nila. Kasi nadadapak dito ang mga bata eh. Dapat lang, malinis naman talaga dito. Sabunan nito eh. Oo. oo. oh. oh.